Ito po yung latest track regarding kay Bagyong Christine. Inaasahan nga po nakikilos pa rin palayo ng ating kalupaan sa susunod na 12 oras at posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility mamayang hapon na. However, knowing po na ito ay malapit pa rin sa ating kalupaan at malawak po na bagyo itong si Bagyong Christine, or around 700 to 750 kilometers po, yung kanyang radius at yung lawak nasa 1,400 kilometers, posibleng magkaroon pa rin tayo ng mga wind signals, at masako pa rin po ang malaking bahagi pa ng sa mga susunod po ng mga bulletins natin. Inaasahan na magiging severe tropical storm pa rin po habang lumalayo sa ating kalupaan. Subalit so, base sa ating pinakahuling track, ay posibleng bumagal ito pagsapit po ng Sunday and Monday. Then pagsapit ng Monday, habang nandun sa may east ng Central Vietnam, ay liliis ang direction na magkakaroon ng looping pabalik sa ating kalupaan sa direction po ng Luzon at hindi pa rin natin i-rule out na ito ay magpapasok muli sa ating Philippine Area of Responsibility. Inaasahan nga po na magiging severe tropical st storm ito habang ito ay nasa may karagatan at yung pagpihit nito nga si Bagyong Christine ay impluensya ng isa pang bagyo na nasa lapas po ng ating park. As of 4 in the morning naman, yung ating tropical depression na minomonitor sa silangan po ng Mindanao ay nasa layo ng 2,440 kilometers silangan ng Eastern Visayas. As of 4 in the morning po yan, taglay ang hangin na 55 kilometers per hour at may bugso na 70 kilometers per hour. Yung namang low pressure area sa Hilaga nito ay nasa higit 2,500 kilometers silangan po ng Visayas. And eventually po dahil ito ay mababa ang chance na maging isang bagyo ay posibleng maging trough na lamang or parte nitong tropical depression. Inaasa naman po simula po ngayon hanggang sa weekend ay kikilos na unti-unti palapit sa ating kalupaan at unti-unting lalakas itong tropical depression. Nakikita natin based sa ating latest tropical cyclone threat potential forecast, maring pagsabit po ng linggo ay pumasok ng Philippine Area of Responsibility itong nasabing tropical depression at kung sakasakali man nga na mananatili as a bagyo ay tatawagin po natin ito na bagyong leon. Maring by, by then tropical storm or severe tropical storm na po ito at inasa ang kikilos pa west-northwest or paangat ng pakaliwa. So pagsapit po early next week, nasa may hilagang parte na po ito ng Philippine Sea. Simula naman po sa Merkoles next week hanggang sa weekend, ay babagal ang pagkilos nito habang nasa may silangan po ng extreme northern Luzon. Bagyang magre-recurve, paakyat po dito sa may silangan bahagi po ng Taiwan at marin lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa end pa ng first week of November po yan. Nakikita natin by this time, malaki nga yung impluensya nung pagbalik or pagloop nitong si Bagyong Christine sa paglapit nitong bagyong tatawagin natin na Leon. So kapag umabot sa less than 1,400 kilometers yung layo ng dalawang bagyo at mananatili pa rin silang malakas as a tropical storm minimum, then maring magkaroon po tayong tinatawag na Fujiwara effect o yung interaksyon ng paghatak ng dalawang bagyo sa isa't isa. Kaya naman po posibleng magkaroon ng mga pag-ikot o pagpihit po ng movement nitong dalawang bagyo. Pero hindi naman po ito magtatagal at eventually po lalayo na rin sa ating kalupaan itong uh, si bagyong tatawagin nating Leon at hihina na rin si bagyong Christine by first week of November.